Magandang araw po sa inyong lahat. Barbie Forteza at David Licauco ipinaliwanag ang viral hugging habang sila ay natutulog. Pero bago po ang ating balita, huwag pong kalimutang mag-subscribe sa ating channel at pindutin ang notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga bagong uploads. Ipinaliwanag nina Barbie Forteza at David Licauco ang kwento sa likod ng nag-viral nilang sweet picture. Noong August 20, 2023, kumalap ng samot-saring reaksyon sa social media ang litratong in-upload ng GMA Network kung saan makikita sina Barbie at David na magkayakap habang natutulog sa set ng kanilang upcoming Kapuso primetime series na Maging Sino Ka Man. Mababasa ang caption sa post na ito na, "Happy Sunday mga kapuso, sana nakatulog kayo na mahimbing ngayong weekend katulad nila." Marami sa fans nina Barbie at David o mas kilala sa uniname na Barda ang kinilig sa litratong ito. Sa panayam nila sa Chika Minute ng 24 Oras nitong Huwebes, August 31, ipinagtapat ng dalawa na nakunan silang magkayakap habang hindi pa nagro-roll ang kamera. Ayon kay David, totoong tulog sila ni Barbie nang makunan ng litrato. Natatawang pahayag ng Kapuso actor, "Tulog talaga kami noon kasi pagod na eh, pagod na kami noon." Mabilis naman itong sinang-ayunan ni Barbie, aniya, "Yes, tulog talaga kami. To be honest, hindi pa kami take yon, pero binablock na kasi ni Direk. Natawa lang ako kasi yung unang take namin, ang dapat na mas yayakap ako, tapos nang pumitik na ang assistant director namin, si David na yung mas yumakap sa akin." Magkahalong tuwa at excitement ang nararamdaman ngayon nina Barbie at David sa nalalapit na pagsisimula nilang pagsasamahang Kapuso series. Ito ang TV remake ng 1991 blockbuster movie nina Sharon Cuneta at Robin Padilla, ang Maging Sino Ka Man. Sa ginanap na Grand Media Conference ng Maging Sino Ka Man nitong Huwebes, August 31, ipinasilip ang trailer kung saan makikita ang mga dapat abangan sa serye. Kapansin-pansin ang pagiging emosyonal ni Barbie habang pinapanood ang trailer, kaya hindi siya nakaligtas tanungin kung ano ang mga naiisip niya habang pinapanood ito. "Sobrang ganda ng outcome, kaya po sobrang overwhelmed po ako and sobrang excited na finally maipapalabas na ang TV version na Maging Sino Ka Man." Matinding paghahanda rin daw ang ginawa ng Kapuso actress para sa pagganap niya bilang Monique at Dino sa seryeng ito. Sagot ni Barbie, "Hindi ko po makontain yung excitement ko kasi first time ko lang po mapanood yung music television at yung audio-visual presentation. I'm just really excited dahil ang ganda po ng kinalabasan ng mga ginawa namin, yung pinaghirapan namin."
Saad niya, "Ako po, I intentionally watched the original movie. Buti na lang po talaga mayroon sa YouTube. Sobrang nakakatawa ni Sir Robin at Sir Dennis Padilla and of course ang ating megastar Miss Sharon Cuneta. That was cherry on top on the film. Sobrang ganda. Noong napanood ko po yung original film, mas lalo akong na-excite na gawin ito and now I understand why this film is very iconic up to this day." Maging si David, malaking adjustment ang ginawa para mapangatawanan ang iconic role ni Robin bilang Carding. Lahad niya, "Apart from action nga ito na medyo challenging for me, may isa pang challenging sa akin, ito yung kung paano magsalita si Carding. Kasi as you can see in the movie, mabilis magsalita si Carding, matigas. And as you can see and hear now, medyo mabagal talaga ako magsalita. Ayun yung challenging for me, but with the help of our director, I think hopefully, mabigyan ko ng justice yung character. Several times ko pong pinanood yung movie and si Senator Robin sinusubukan kong gayahin." Maraming salamat po sa inyong panunood. Magkita-kita po tayo sa aking next video. Salamat po.